Maligayang araw. Ngayon ay ating lalakbayin at tutuklasin ang isang natatanging bayan sa Nueva Ecija, ang bayan ng Aliaga, partikular sa Barangay Santa Monica. Ang bayan ng Aliaga ay kilala bilang isang tahimik na bayan na may masaganang taniman at kapit-bisig na komunidad. Ngunit ang bayang ito na malapit sa Talavera River ay madalas ring mabiktima ng matinding pagbaha. Sa kabila ng masagana at mapayapang pamumuhay, ang Barangay Santa Monica, Aliaga, Nueva Ecija ay patuloy na humaharap sa isang matinding banta ng pagtaas ng tubig ulan at pagbaha. Kasalukuyang may populasyon na isang libo tatlong daan walumpu't dalawa na napapabilang sa tatlong daan walumpu't limang pamilya ang bumubuo sa munting barangay ng Santa Monica na kilala rin sa kanilang hanging bridge.
Madalas nagaganap ang mga pagbaha sa buwan ng June hanggang November dahil sa sunod-sunod na pagpasok ng mga bagyo at malakas na pag-ulan na dulot ng habagat at mga tropical depression. Sa panahong ito, tumataas ang antas ng tubig sa mga ilog at irigasyon na nagiging sanhi ng pag-apaw nito sa mga mabababang lugar. Isa sa mga malalang insidente ng pagbaha ay naganap sa Barangay Santa Monica, Aliaga, Nueva Ecija noong buwan ng November taong twenty twenty-four, kung saan maraming residente ang naapektuhan, marami ang nawalan ng tirahan at kabuhayan dahil sa pagtaas ng tubig na umabot sa loob mismo ng mga bahay nila. Bagaman isang taon na ang nakalipas, hindi pa rin naiiwasan ang madalas na pagbaha sa lugar tuwing panahon ng tag-ulan. Ipinapakita nito ang pangangailangan ng mas epektibong programa sa flood control at maayos na sistemang pang-drainage upang mabawasan ang epekto ng mga ganitong sakuna sa mga residente ng Santa Monica.
Taon-taon ay patuloy na nararanasan ng mga residente ng Barangay Santa Monica, Aliaga, Nueva Ecija ang matinding epekto ng pagbaha, partikular na tuwing buwan ng Hunyo hanggang Nobyembre. Unang dahilan ng madalas na pagbaha sa Santa Monica ay ang lokasyon nito. Matatagpuan ito sa mababang bahagi ng Aliaga, malapit sa Talavera River, kaya natural itong nagiging daluyan ng tubig ulan at agos mula sa mga karatig bayan. Kapag umuulan ng malakas o may bagyo, mabilis na tumataas ang tubig sa ilog at bumabaha sa mga kabahayan, gaya na lamang ng Bagyong Pepito noong buwan ng Nobyembre taong twenty twenty-four. Kahit na hindi direktang tumama ang bagyo sa bayan ng Aliaga, naapektuhan pa rin ito ng pagbaha. Ikalawang dahilan ay ang pagkasira at kakulangan ng mga infrastruktura. Noong taong twenty twenty-two, nagkaroon ng Flood Control Project Program ang Nueva Ecija First District Engineering Office. Ito ay ang pagsasatayo ng dike sa Santa Monica, Aliaga. Ngunit bumigay rin ito noong Bagyong Pepito dahil sa malakas na agos ng tubig mula sa kabundukan. Dahil dito, marami ang nawalan ng bahay, nasira ang mga taniman at naapektuhan ang kabuhayan ng mga mamamayan.
Ikatlo, malaking salik din ang madalas na pag-ulan at mga bagyo sa gitnang Luzon. Sa mga buwan ng Hunyo hanggang Nobyembre, malakas ang habagat at karaniwang dumadaan ang mga bagyo na nagdudulot ng pag-apaw ng ilog. Lalong tumitindi ang epekto dahil puno ang mga kanal at irigasyon sa dami ng tubig ulan. Kaapat, may epekto rin ang pagbabago sa paggamit ng lupa. Sa pagdami ng mga kalsada, tulay at proyektong tulad ng expressway, nagbago ang natural na daluyan ng tubig. Marami ring lugar na dating bukirin o latian ang ginawang tirahan, kaya nabawasan ang lugar kung saan maaaring sumipsip ng tubig ulan. Panghuli, may kakulangan sa drainage system at regular na maintenance. Kapag barado o hindi nalilinis ang mga kanal at estero, mas mabilis maipon ang tubig. Maging ang mga basurang itinatapon sa ilog ay nakadadagdag sa problema ng pagbaha. Sa kabuuan, ang madalas na pagbaha sa Santa Monica ay dulot ng pinagsamang epekto ng lokasyon, mahinang infrastruktura, malakas na pag-ulan at pagbabago sa kapaligiran. Pinapakita nito na kailangan ng mas epektibong flood control management program, maayos na drainage system at disiplinadong pamamahala sa basura at paggamit sa lupa upang mabawasan ang panganib sa mga residente.
Sa kabila ng mga naranasan na pagbaha ng bayan ng Aliaga, Nueva Ecija, Barangay Santa Monica, isa na rito ang naipabalita pa na pagkasira ng isang dike noong nagdaang Bagyong Pepito, may mga hakbang na maaaring gawin para ang mga pangyayaring na ito ay mabawasan at maiwasan. Ang isang long-term, long-term na solusyon dito ay ang pag-reforestation, lalong-lalo na sa paligid o watershed area sa Talavera River. Isa pang maaaring solusyon dito ay ang river dredging. Bukod sa pa- napapanatili nitong malinis ang ilog, nakatutulong din ito upang mas maganda ang daloy ng tubig, lalong-lalo na kung malakas ang agos ng tubig tuwing may bagyo. Gumagawa naman ng hakbang ang lokal na pamahalaan ng Aliaga, Barangay Santa Monica at ang D P W H sa pamamagitan ng pagpapalakas ng concrete flood barriers pati na rin ang earthen dikes. Katulad ito ng proyekto din ng D P W H sa Talavera River. Ang proyektong ganito ay layunin nito na, na pigilang umapaw ang tubig, lalong-lalo na kapag malakas ang ilog tuwing bumabagyo, para maprotektahan ang mga mamamayan at ang agrikultura upang walang maga-, maging gaanong pinsala at walang taong mamatay. Importante din dito na maipatupad ng maayos ang mga flood control projects upang gumana ito sa mga oras na kailangan ito. Dahil sa kamakailan lang na dumaang bagyo sa Cebu, makikita dito na bagamat mayroong flood control project, makikita hindi ito epektibo dahil sa pinsalang dinulot nito sa Cebu na sumira sa napakaraming ari-arian at kabuhayan ng mga tao dito.
Ilang parte sa Santa Monica, Aliaga ay nagkakaroon ng matinding pagbaha. Naaapektuhan tulad ng mga bahay, kabuhayan at araw-araw na pamumuhay. Pinapakita nito na kailangan magtulungan ang bawat isa at maging responsable sa kapaligiran upang maiwasan ang ganitong kalamidad. Ang aming suggestion lamang ay dapat iwasan ng mga mamamayan ang mga gawain na magdudulot ng pagbaha. Hindi dapat magtapon ng mga basura sa kanal, ilog o kalsada. Magkaroon ng tamang segregations at mahalaga rin makilahok sa mga clean-up drive ng mga barangay at magtanim ng mga puno upang masipsip ang tubig ulan. Dapat din tiyakin na maayos ang drainage system at makipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan sa pagpapanatili ng kalinisan. Sa ganitong paraan, makakatulong ang buong komunidad sa pagpigil ng pagbaha at sa pagpapanatili ng ligtas na kanilang lugar.